Wakas, kanina po ay nagkausap-usap na po sila. Ngayon mga kaibigan, panoorin po natin ang video ito. Okay, what's up sa mga Battle of YouTuber uh, fans, mga kaibigan. So kanina nga po, tumawag sa akin si Boss M G dahil uh, merong espesyal na ipapasuot kay AwitGamer. Kukunin ko mamaya sa Glenford Fitness Boxing Gym, headgear na may protection sa ilong. Okay? So hindi ko alam kung anong kasunduan nila. Hindi ko alam kung uh, uh, may condition ba si Awit o meron ba siyang iniinda. So merong protection sa ilong ang gagamitin ni AwitGamer. At magdadala pa ako ng isang headgear in case baka walang gagamitin si Merck, mga kaibigan. So ito na nga po, sa wakas, kanina po ay nagkausap-usap na po sila. At naayos na ang lahat. So bago po bukas sa uh, maganap na ang Battle of YouTubers Suntukan ng mga Sikat Season three, eh maayos na po ang lahat. Mga kaibigan, ikinagagalak ko pong ipakita sa inyo ang ilang bahagi ng naging pag-uusap po kanina. Sana po lahat ng Battle of YouTuber fans ay matuwa sa makikita nyo. At kung hindi pa po kayo nakakapag-register dahil po exciting fight pa rin bukas mga kaibigan, ganap live dot com, mag-register na po kayo. ninety-nine pesos lamang po. Pay-per-view, live po yan. Napakalinaw mga kaibigan. So ito po, without further ado, ito po ang nangyayari nga, nangyari nga pag-uusap kanina, nagkaliwanagan na. Nung una, nagkalabasan ng uh, samaan ng loob, nagkabigayan muna ng mga maanghang na salita. Pero ang importante at the end, nagkaunawaan po lahat. Ngayon mga kaibigan, panoorin po natin ang video ito.
Sabi kayo, Brusko.
Kaso sa ngayon,
Grabe, galit na galit kuya ko. Gago ko, alam nila.
Dito sa yung dalawang tropa para match kayo sa boxing. So, nangyari si Casey, wala lang, parang tayo lang sa gilid sa akin. Kumbaga, sinave ko na nga yung kaligtasan ko. Tapos ito, mo pa ako ngayon.
Ito mo.
Sabi ko,
Eto, hindi naman. Talaga ang mga tao, guys.
Sinabihan ka, kung hindi ka naman bobo,
Tapos sasabihin
Grabe ginawa niyo, pre.
dapat alam mo.
Ang laki.
Dapat alam mo Tanga ka.
Ako naman ang magkakaso ngayon.
No?
Ako naman ang magkakaso ngayon.
Sabihin natin, may pera ka, may pera mo,
Sa'yo, siguro okay sa'yo paglabas ka ng five million para wala
Guys, sinasabi ko sinabi ko lang Ang sabi ko,
Grabe ginawa niyo sa kay ano ko, kaibigan ko.
Oh, Alam mo na may nakalagay doon na amount kung ano ang babayaran mo kapag gumawa ka ng violence sa labas ng B O T Y o sa labas ng
baka yung tatay mo, tsaka yung kuya mo, katropa ka lang. Kasi kung may concern talaga sila sa dapat napagsasabihan ka nila. Yun lang yung sabi ko. Wala akong sinabi.
Ako naman ang magkakaso ngayon, pasensyahan tayo.
entertainment
Ubusan ng pera, ubusan ng pera.
na kailangan gawin
Respeto ko sa lahat ng mga
Ubusin ko pera niyo.
for you guys to sell.
Ubusin ko pera ko.
Kaya respeto ko lang ni Bubbles.
Yun na yun eh. Putang ina,
Kasi hindi nyo iniwan yung mga magulang.
Yun na mga idol, buti na lang nagkaunawaan ng lahat. Bukas na pong B O T Y, register na po sa ganap live dot com. Mm. Hala, eh gusto nyo bang magsaya? Ito ang masaya game. Hala, turuan ko kayo kung paano. Ay siyempre, i-click nyo lang itong register, enter nyo yung phone number, new password, lagyan nyo, tapos verification code. Pagkatapos, lagyan nyo na yung referral I D na ito, tapos click nyo lang yung confirm na yan.
At pagkapasok mo pala, eh meron ka na agad six pesos bonus, halay isang ka pa. At hayaw, napakaraming laro. May casino, toss a coin, color game, cockfighting, ala, guess size, mythical animal, ayan, Animal World, Egypt Treasure, napakaraming laro. Ay kayo nang bahala kung anong trip niya. Hayaw. Napakadali lang mag-cash in, ay ang wallet shop, click nyo lang iyan. Ayun, tapos siyempre, oh, napakarami mong pwedeng pagpilian dyan. So sa one hundred, may libre kang ano, fifteen coins, two hundred, may fifty-five. O kayo nang bahala kung saan ang trip nyo dyan. Kung may budget kayo, mag five hundred, one thousand, o pwede nyong gamitin ang GCash sa inyong pag-cash in. Ngayon, siyempre, kapag ka ikaw nanalo, ang tanong, paano mo mawi-withdraw? Halika, turuan kita, click mo lang yung withdraw na yan. Tapos ang pwede mong i-withdraw, three hundred to twenty thousand. Enter mo yung GCash number mo at ayaw, click mo lang yung withdrawal at nandyan na yan agad sa GCash mo. Ang link ay ilalagay ko sa comment section, kaya halika na, masaya game, laro na.